Maayong adlaw kaninyong tanan kay nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran, ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Abigail, hingkod ang pangidaron, may hinigugma nga usa ka langyaw og buntis ko karon. Taga Cebu City ko. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong uyab nga kano. May kalit manggod nga panghitabo, imbis nga nag-process na mi sa akong visa, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Kawafa ko sa akong amiga.
Siyempre no, magsugat kita karon sa airport sa akong pamanhunon. <laughs>
Pamanhunon gyud? As in?
Siyempre. Plano na ba gyud namong magpakasal bisan sa nagchat-chat pa mi. Mao man gani nga moanhi siya sa Pilipinas aron maila-ila niya ang akong mga ginikanan o pamilya.
Naon, may afam. Huy, inaon niya ako kung mausab ang imong nahuna anang Amerikanuha nikita ninyo ha? Kay ang kunon ko na.
Ay, excuse me, bayot. Di nagyud ba usab ang akong hunahuna kang Floyd? Mahal ko na siya, yots. Bisan unsa pa siya inikita na mas personal, dili na mausab ang pagtanaw pagbati ko niya, yots. Tungod kay sayod kong mapersonal o chat man lang, buotan siya. Siya na gyud ang akong forever.
<laughs> Naon, no forever. Oo, sige na, oy. Pero di ka na. Naana si Kenan nga akong gikontak aron sa pagsugat na to sa imong afam sa airport.
Eh, sige na bayot na. Excited na kay kung makita ang akong langyaw nga pamanhunon.
Asa man ang imong afam, oy? Dili ka hanis ka?
Si Bako ka diha bayot uy. Gutong mas scam ko. Amo man ka uy. Kahibaw ko sa tanang detalye siyang flight bayot. Hala, hala, ay, tara ay! Siya na ka na gawas! Floyd! We're here!
Hain ko si Ana, oy!
Huwag ka na, oh! Kanang may way back na ako! Nga naguroy siyang bagahe! Honey!
Naon! Mga klaro, bisan layo pa kayo. Pero paminaw ko, no? Masking anino ni Floyd, pamilyar nimo.
Of course, bayot!
<laughs> Ay, hindi na siya! Na sige! Sura na yun mo!
Ay, sugatan sa na ka siya bayot ha! Honey!
Oh, Abigail. Oh, you're more beautiful in person.
Honey!
All, kapyot yan.
Hilang oy.
Honey.
Honey, my best friend, Bianca.
Oh, I knew him. He's always in your pictures. Your partner in your TikTok videos.
<laughs> Yes, honey.
Nauroy! Himan! Himan ko niya, oy! Lalaki gid ko.
Hindi, oy.
What does he say?
Ay, da.
<laughs> Ay, ay, Donna! Do you want to be in stage? Can I have him?
Oh, funny man.
Ah, di ba naman sunoon ko? Sa bago ko lang basa. Ay, sige ko kayong tao.
Ba't man kang mayuta ka, uy?
Ang tara mo, oy! Higotom na ko. <laughs> Makakaon dyan tayo ning o gay-gay girl. Nga niya nang mo. Afam.
Amiw.
Oh, Abby, I love you so much.
Buhaton ko ang tanan aron dili ka na mangita paglain, Floyd.
Kumusta inyong first night din sa first class nga resort and hotel?
Amaw ka? <laughs> First night ka dyan.
Ang pahiyong baya. Klarong contented.
<laughs>
Uy, hay naman ron.
Nakatug taon.
Ha? Di palabanan gid ni mo.
Gibuhat na ko ang tanan bayot aron masatisfied gyud siya. Ug kun mahimo sa iyang pagbalik sa States, mabinlan ko niya og anak.
No? Sigurado ka na gyud di ay ni Floyd? Ha? Abigail?
Butan kayo nga akong uyab nga kano. Mao na in love na dayon ko niyang daan bisag chat-chat pa mi permiro. Mary siya sa Pilipinas kay nagplano naming magpakasal. Apan mibalik pa siya sa States samtang nagprocess mi sa mong papers alang sa akong fiancé visa. Unya.
Sayo gud mong nagsuka.
Kainas kong ginawaan maoy. Permi naman yun ni.
Unsa? Uy, di ka kamabdos sa bigil.
Ha? Mabdos na ko ba?
Pastilan og mabdos ka na, bigil.
Ay, kalipay na ako, ma.
Unsa?
Kalipay na ko nga nabinlan kog anak ni Floyd, ma. Magpalig-on ni sa among relasyon ni Floyd, ma. Musamot nga dalion niya pag-process ang akong fiancé visa kay duha naman may nga paabuton niya sa States.
Abigail.
Ay, ang akong cellphone. Uy. Wa may morning greetings ni Floyd. Mao man ang taning una na kong i-check mabuntag. Matagmata na ko. May morning greetings na dayon ko gikan niya. Oh, busy lang gid siguro siya.
Ha?
Nabala ka na baya ko bayot ay. Kay wa man sab siya mag-online uy. Naunsa ka siya?
Di ba nga, nasultihan naman to mo siya daan? Tumabdos ka na?
Oh, bayot.
Hala! Niatos na gatong Amerikanuhan ni mo, Day!
Unsa? Simbako ka bayot oy. Di ko mo to ana. Dili ingon ana si Floyd nga akong nailhan. Maayo na namong sabot nga magpakasal mi. Nalipay pa bang gani siya nga akong gisultihan nga may maabot naming anak. Mong dili mahitabong talikdan ko niya sa akong sitwasyon karon.
Oh, hey, hey, hey! Wait! Nihila ka naman gurug maayo niya. Bigyan ni Be! Ano na talaga sa inyo?
Uni ka siya message bayot. Nabala ka na gyud ko.
Oh, may message na!
Ay, salamat!
Basahin na yun!
Hindi man ni si Floyd. Hi, Abigail. This is Murphy, Floyd's close relative. Sorry to inform you that Floyd just passed away.
Uy, unsa ko mo?
Hindi tinuod ba yun?
Unsa lagi?
Ay, mamatay si Floyd! Magpakasal pa, Mayot! May maabot pa ming anak!
Ha? Namatay si Floyd?
Mitaliwan lang og kalit ang akong fiancé nga usa ka US citizen. Padung na unta mi mag-process akong fiancé visa. Na problema ko kay buntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung manganak na ko, mabutang ba na akong pangan sa akong pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siya mitaliwan nga wa pa mataw ang among anak? Ikaduhang pangutana, madaba sa akong anak ang apelyado sa iyang papa bisan og mitaliwan na kini? May katungod ba unya ang akong anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, Pwede pa nga magpa-DNA testing ko inikawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para mada sa among anak ang iyang apelyado sa birth certificate sa bata? Ikaupat o katapusan, unsa may pangapamaagi or steps nga pwede na akong buhaton or mga documents nga need na ako i-provide para mada sa akong anak ang apelyado sa iyang papa or maskin mabutang lang sa iyang birth certificate? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abigail.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, mga personal na to mga problema, ato ang mga pagmaoy dinha og ato ang mga kasakit sa atong mga hinigugma og napakyas manggani ta, guys. Sige lang, napailain, sunod na pod, no? Thank you, next. Ana na lang guna god ha. Ngano ba gudi ay ikaw ra laki din ha, ikaw ra babay, oy, bubita na lang ingon, daghag isda na ay mulmol, <laughs> na ay lapu-lapo, na ay bangus, danggit, barilis, daghan man ganing isda, karelasyon pa ba? O, di ba? So, padayon lang, langoy, lain-lain lang ning direksyon na to ang pagtuan, di ba? Importante, buhi. <laughs> Di bitaw, oy, importante, malipayon ta, mapasalamaton ta sa matag unsang grasya ang atuang nadawat. Be, kaway-kaway sa mga ning mata og nag-ingon, "Thank you Lord, nakamata ko, laing adlaw na sad God, kumbati na this, no, palaban gyud ta ani, go, go, go." Ana gyud, no, kaway-kaway, shout out ninyong tanan. And thank you pod sa tanan nga mga likers and followers nato, ha. Of course, sa katong mga gusto nga mopada sa ilahang mga suwat ug suliran diri nato, naatay lain-laing pamaagi. Natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naa sad tay Facebook account nga kiniya nga akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, of course, ug klase-klaseng pamaagi, guys, kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Importante, palihog lang para masabta namo. Labi na ako, ayaw mong diretsog adtong pangutana. Himo ay istorya, ayaw mugna kay makibawaan man po na namo. Ang ako lang is sug di ba? Himo i-trace back unsay hinungdan, unsay sinugdanan, nganong naunsa ni, no? Kay lain-lain, maski pag the same question manggod ta, guys.
Lain-lain man gud nig punuan, no? Lain-lain hinungdan ba? So mas nindot gyud nga kumpleto ang mga detalye sa inyong mga suwat, ha? Shout out sa tanan natong mga avid listeners from Luzon, Visayas, Mindanao, even sa katong mga naminaw nato sa atoang live stream sa Facebook. Inaana na jud kangilngig ang atoang mga programa. Ingon ana ta kasipa sa kahanginan. Daghan gihapon kay maminaw nato, nagpabilin tang number one, no? Thank you kaayo. And kamusad, of course, balag why love lives, Attorney Elaine. Puno man sad gyud kayo ako ang kasing-kasing, oy, sa inyong paghigugma. Pasalamat kay kuno sa kanang mga mo like, mo follow, mo comment sa ako ang Facebook account. Thank you kayo ninyo. I really, really, really appreciate it. Salamat kayo. For those nga wala pa naka-follow, naka-like, oy, magkita-kita pud tag Facebook, oy. Elaine Bathan sa Facebook, Attorney Elaine on Instagram and on Twitter. Okay? And muna, no, ipadala gyud ninyo ang mga suwat. Natay shout out po sa katong mga magpada sila mga suwat sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. So lain-lain gud nag mga padalhan ninyo, okay? Manggreet sa tabi. Kinsa naman ning mga nang PM nako. Pa-shout out ko, ma'am. Okay. Sige, shout out tika. Andyan Karil. Di man ta friends on Facebook pero kakuya ba ni mo profile picture dong ano nang gitabunan ni hang naong og t-shirt. Unya kuman nag-shades ka. Lami. Si Ana Katubay from Toboso, Negros Occidental. Hello, ni hi man siya. Mo hello pug ko. No? Ah, good AM po. Gusto ko lang mahibalan ang imong tubag po. Bahin aning yuta. Noreen Sincero, please adto ipadala ngadto sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, ha? Kisa pa man ni ato ang mga i-greet be. Tao na to. Dan Abelio, hello. And Amor Israel, hello. Greetings ninyo. Thank you kaayo sa inyuhang padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Rose Crampat Escomo, hello. Greetings ninyo. Magpasalamat kaayo mi ninyo, no, nga padayon mo na nga namnaminaw namo sa atuang programa. Letter sender, tago na to sa pang oh, si Abigail. Gipadasa kini ang akong suliran ong from Cebu City. Hingkod ang pangidaron, may hinigugma nga usa ka langyaw ug buntis siya karon. Uy, God bless you ha, taga Cebu City ni siya. Punto legal kay kabahin sa iyang uyab nga afam. Kano yan nakabutang dito. Pero ang tawag ana di naman kano, afam, no? May kalit man good nga panghitabo muno imbes na nagprocess na sa siyang visa na naaman to, naatutong na paminaw sa drama. Sus, ni atras. Hala, kay natin nahibaw-an. Okay.
Kay mag-process naman unta siya siyang visa. So una niyang pangutana, kung manganak nako, mabutang ba nako ang pangalan sa ako ang pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siyang nitaliwan ug wala pa matao ang ilahang wa pa kuno matawo ang iyahang anak? Pwede nimo isuwat pero blanko ang date of marriage. Unya di pud niya mada ang imuhang ang di pud mada sa bata, imuhang anak, no, ang apelyido sa Amerikano not until he will recognize, no, and acknowledge dinha sa likod nga portion sa birth certificate. Pero yes, pwede nimo masuwat kay para at least, no, nga kung mag-trace na ta ngadto kung asa na ning amahanang ni Kagyo man unsa mang panghitabo no, nga mao man di ay ni nahitabo. So mo na ni nahitabo ro, no? So nawa man, so muna dili pa gyud ninyo pwede mada ang apelyido, no? Kaduhang pangutana, madala ba sa akong anak? Ay, ako na ni natubag ha, nga di madala sa anak, no, kay nitaliwan man ni. Unya may katungod ba ang iyang anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Medyo lisod siya kay wa man gud ta naapdan sa pag-acknowledge. Kinahanglan man gud unta to nga ma-acknowledge gyud siya kay that is the proof of the paternity. Without proof of the paternity, dili ta makakuha. At most ra gyud nabutang nato nga siya'y papa, pero di man gud enough kay di man mo minyo, kinahanglan gyud niya nga ipa-acknowledge. So mao lang gyud na, mo lang po na'y problema nato diha. Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA test ko inigawas sa bata as proof of paternity? Pwede ba na ako magamit ang results para madala sa among anak ang iyang apelyido sa birth certificate sa bata? Ang apelyido kinahanglan voluntary nga i-acknowledge sa amahan. Dili pwede unless maadto tag korte niya, mo file tag court order for the recognition or for the paternity, no? Ang problema, saon pa man nato pagpa-acknowledge nga ning taliwan naman, no? Medyo lisod-lisod na unless sa Amerika na ay specimen sa ilahang DNA, no, ang fluid ug ma-prove na nato diha dapita. O kana siguro basin pa lang, pero murang tungason flight ha, murang layo-layo tag-abto nun ani, guys, pero sige lang, way imposible, pangitaag paagi, at least kibaw ka unsaon. Ikaw pa to katapusang pangutana, unsay mga pamaagi or steps nga pwede nako buhaton or mga documents nga need nako i-provide para madala sa akong anak ang apelyido sa iyahang papa or maski mabutang lang sa birth certificate? Mabutang siya, like I said, pwede. Ang pangutana, will that be enough proof para makaklaim ka? Ang akong tubag yun ana, dili, no, kay kinahanglan man gud i-acknowledge. But if naay laing proof, no, pananglitan nagsuwat, nagdate, nagnaminyo mo, nabuntis ka, or naay mga Mga pag-acknowledge, no, nga naa siya or ang pamilya mismo mo recognize na siya, di man ganin niya mada ang apelyido, at least basin sa binahinay mahatagan pa di ay, no? We really don't know, so let us try to see it that way. Ato kunong ato daw tan-awon, no, kung pwede ba. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta, no, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.